Si Pangulong Bongbong Marcos inatasan na ang Department of Interior and Local Government kasama ang Philippine National Police para palakasin ang monitoring laban kina Sara Discaya at iba pa para yan sa agarang pag-aresto. Kaugnay niyan, may report si Bombo Annalise Soberano.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Interior and Local Government at Philippine National Police na tiyakin ang kinaroroonan nina Sara Discaya, Maria Roma Angeline Remando at iba pang sangkot na opisyal ng Department of Public Works and Highways para sila ay agad maaresto kapag may inilabas na arrest warrant ang korte. Ngayong araw, inanunsyo kasi ng Pangulo na inirekomenda na ng Ombudsman ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa mga sangkot sa umano'y ghost flood control project sa may Davao Occidental na nagkakahalaga ng halos 100 million pesos. Inilahad sa reklamo ang mga pangalan mula sa St. Timothy Construction, kabilang na nga sina Sara Discaya at itong si Remando, pati ang ilang opisyal ng DPWH na umano'y nagpabilis ng pag-aproba ng mga dokumentong nagresulta sa pag-release ng buong pondo. Pakinggan natin ang naging anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Malversation ay non-bailable. Mabigat ito dahil hindi nila mababayaran ang kanilang paglaya. Pag naisampa na ang mga kasong ito sa korte, ang susunod na hakbang ng judiciary ay ang paglabas ng arrest warrant para sa mga pinangalanang indibidwal. I have directed DILG and the PNP to ensure that they know the whereabouts of Discaya at nung iba pa para paglabas ng arrest warrant ay maaresto na sila kaagad. Umpisa pa lang ito. Marami pa tayong ipapakulong at marami pang magpapasko sa kulungan.
Samantala, proud naman si Pangulong Marcos sa anak na si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos na matapang humarap sa imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, makikita kung paano pinalaki ng maayos nina Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos ang kanilang anak na disente at matapang humarap sa komisyon, bitbit ang limang kahong ebidensya. Nagboluntaryo si Congressman Marcos na humarap sa ICI matapos siyang pangalanan ni dating Congressman Zaldy Co na sangkot sa flood control controversy at korupsyon. Sinabi ni Castro na ang ginawa ng kongresista ay nakaka-proud dahil wala itong takot humarap. Nagpasaring din si Castro na hindi umano katulad ng iba si Representative Marcos na kung saan kinikilala nito ang ICI dahil yung iba ay hindi. Nauna rito, tinanggihan ni Representative Paolo Duterte ang imbitasyon ng ICI at binatikos ang komisyon na ito ay isang probe Body ni Pangulong Marcos. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Usec, good morning. Reaction lang po ni Presidente kasi kahapon po si Majority Leader Sandro Marcos humarap po sa ICI. Ano po ang naging tugon dito ng Pangulo? Since sinabi din po ni dating DPWH Secretary Babes Singson na tila po nabigla si Majority Leader Sandro Marcos sa mga itinanong sa kanya.
Unang-una, bilang magulang, makikita natin kung paano ba pinalaki ng mga magulang ang isang anak. Disente. Hindi takot. Matapang na humarap sa imbestigasyon. Hindi nagtago. Nagboluntaryo pa. Kinilala ang ICI. Hindi tulad ng iba. So, dun pa lang po, bilang magulang, ay proud sila sa kanilang anak. At nagulat, siguro, hindi natin alam, hindi po ako privy sa naganap na hearing. So, hindi natin alam kung ano ang kinagulat. Nagulat ba siya sa bagong facts? Nagulat ba siya sa bagong data na malamang ay hindi niya alam? So, I cannot speculate on that.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.